Today's video, meron akong kasamang cute, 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 may pamangkin na napakabait. Depende sa kanyang mood. ba? Diba? Minsan nabait, minsan makulit, minsan ang saya-saya. Yan. So, say hi to my fans and viewers, my little cute angkin. Huh? Ah. <laughs> bad tita bad dilak dilak tita. Ha. Ah. Hello, lo lo kiss itu, Kiss kiss tadi. Kiss kiss. Oh, sus. Wala indi. Ala wala. Wala. Hmm. Uh, hello, Arsel. Arsel. Arsen. Arsen, hello. Hala, pangit, Arsen, di tumitingin sa akin, oh. Arsen, psh, eh, Arsen, pangit.